Punta po kami ngayon sa historical na kung saan dito po yung first baptism in Jesus Name dito sa Pilipinas by Reverend Grant. Puntahan po namin. Ayun pong church. Dadaanan siguro namin yung old church. Marami ng bahay dito. Diin kamo makadto? Dito po yung pinakaunang Apostolic Oneness sa Pilipinas na baptism in Jesus Name. The first Apostolic Christian Tabernacle of Saints in Jesus Christ. Yan na.
Gwapo. Gwapo?
Uy, basta katawhan sang Ginoo, gwapo gid na yan, oh.
Oo, eh.
Alright.
Mga gwapo kag gwapa. Ari na. Kadto na kamo di.
Dito nila baptize nila ang 27 souls na.
Oo, yung pinakauna nga na-baptize. Pinakauna na na-baptize na Apostolic Oneness sa Pilipinas dito nangyari sa Fabrica, sa ilog ng Fabrica, Sagay City. Ginatabok na da nila, oh. Akay mabaw. Mabaw bala, ano, no?
Wala. Dalawa, ano to, ya?